Ayan guys, magtanim tayo ng ampalaya. Ayan o, naumpisahan ko na. Ito yung pinatubo ko. Oh. Ayan. Ito yung aking mga kamote. Yan, diyan aking, yun yung malaki kong terrace doon. Ito yung sa maliit na terrace. Ang view ng Hong Kong. Ito, bundok-bundok dyan, oh. Ayan. Ito yung aking itatanim. So, ayan. Parang mababa yung ano, no? Aking camera. Pinagsama-sama ko lang dyan. <laughs> Nagtry lang ako kung tutubo. Kaya yan, siksikan sila dyan, oh. Ayan, lilipat ko dito sa malaking paso. Gusto ko lang yung talbos. Ay, nako. Yan, oh. <laughs> Ito, oh. Tingnan natin kung mag-ano siya. Tutubo. Tingnan natin kung mabubuhay. Ayan, maliit. Maliit. Pinagsiksikan ko na kasi dyan, oh. Tingnan natin kung mabubuhay sila. Hindi pa masyadong, hindi pa naman masyadong malamig ngayon. Kaya okay lang itong weather sa ngayon. Kasi pag taglamig, ang lamig-lamig naman dito. Ayan, ang laki, oh. Diba? Bibili pa ako ng lupa, kulang ito. Ayan. Tapos gagawa ako ng kanilang ano, gagapangan. Yan oh, ang laki, oh. Wala, marami pa guys. Parang hindi magkasya itong aking tanim. <laughs> Parang hindi magkasya. Sana pala nagpabili ako ng lupa kahapon. Hindi kasi ako lumabas. Si Manong ang lumabas kahapon.
Na, nag, uh, nag-iingay doon si Margaux. Ay, si Margaux. Si si Katan. Ah, si Mini. Kahapon nagpabili ako kay Manong ng ano, ampalaya, talong, sitaw. Saka yun, binili, nakita niya may galunggong. Binili niya ako ng galunggong. Wala sila ngayon eh, nasa China. Kaya mamaya magluto ako. Ayan. Eto na. <laughs> Ang dami guys, oh. Pinagsiksikan ko dyan na pinatubo. Alang, ingay ni Kata. May tao yata doon sa may pinto. Marami pa, oh. Alang, ingay ni Katan. Yan, ang dami pa. Kahit talbos lang yung kakainin ko dito. E ano ko sa munggo. Mahilig ako sa talbos-talbos. Ito, nakita niyo itong talbos ng kamote. Malapit na, oh. Pero padadamihin ko muna. Yan guys ay pinatubo ko ng ano, katulad nito. Ayan. Sa bunga ng kamote, di ba? Inano ko dyan. Tapos pag umusbong siya, yun, inaalis ko. Nilalagay ko sa lupa. Ayan. So, ayan, ang dami pa, oh. Kailangan ko pa bumili ng lupa para ano, mapalalim ito. Dikit-dikit. Dikit-dikit na. Walang ingay ni Katan doon. Kala ko hindi kasi tutubo, oh. Pinagdikit-dikit ko sila dyan. Sabi ko, tutubo, tumubo yung gustong tumubo. <laughs> Ayan. Hindi ko naman akalaing tutubo silang lahat. Ganun pala yun, no? You know? Kulang na itong aking pagtataniman.
Maglalagay ako ng paggagapangan. O, Kimchi, nandiyan ka. Tapos, ano, sana dumami yung talbos. Hello, Kimchi. Andyan si Kimchi, oh. Ayan na si Katan. Katan? Sino yun nandun sa, ano, pintuan? Neighbor natin? Mamaya? Yan. Pero marami pa rin, ano, maliliit. Makikita ito ng amo ko. Tatawanan na naman ako. We can always buy. Pero alam nila kasi gusto kong maglaro ng ganito. Ayan. Meron pa, oh. Ayan, oh. Sino kaya tinatahulan nila dito? Si Fluffy. Hmm, ayan na, guys. Ayan na natin yung maliliit dyan. Uy. Lumabas doon sa ano. <laughs> Ayan, oh. Liliit pa, oh. Pero ang laki ng ugat. Ayan, lagay natin dito. Baka sakaling mabuhay siya. Oh, ayan. Nasaan na yung isa? Ayan na lang natin yan dyan. Ayan. Sa sobrang dami. Ayan, oh. Dami pa rin. Lagay ko muna dyan kasi wala na tayong lupa. Ayan. Patapos na.